Hello ate, pwede kayong sali sa palaro ko? Itatanong ko lang, may itatanong lang ako sa iyo ate. Ano? Noong June 12, 1898, ipinoklama ang bansang Pilipinas bilang isang ate?
Bilang isang malayang bansa.
Malayang bansa. Ayun. Ano pangalan mo ate?
Zoe po.
Zoe? Ang ganda mo naman ate. Ito ate, nanalo ng 100.
Thank you po.
Okay, thank you ate. Kuya, sali ka sa palaro ko. Hulaan mo lang. Sino ang pambansang bayani ng Pilipinas?
Dr. Jose Rizal.
Sino?
Dr. Jose P. Rizal.
Dr. P. Jose Rizal. Ano pangalan mo kuya?
Ariel.
Ariel. Sure ka na sa ano mo? Sa sagot mo? Sure ka na. Ito kuya, nanalo ko ng 100. <laughs> Oo, oo. Tunay yan, tunay. Ate, pwede kang sumali sa palaro ko. May tatanong lang ako. Dahil araw ng kalayaan ngayon. Sali ka? Mananalo ko ng 100 pag tamang sagot. Halika dito ate.
Sige po, try lang.
Sino ang kauna-unahang naging presidente ng Republika ng Pilipinas? 5.
Emilio Aguinaldo po.
Emilio Aguinaldo?
Opo.
Siya. Sure ka na ate?
Opo.
Ano pangalan mo ate?
Jonalyn po.
Jonalyn. Ang sagot mo ay?
Emilio Aguinaldo.
Emilio Aguinaldo. Yun ate, nanalo ka ng tumataginting na 100 pesos.
Thank you po.
Thank you. <laughs> Hello ate. Okay lang kasama ka sa palaro ko? Ano, magtatanong lang ako ate, mananalo ka ng 100 pesos.
Ano po?
Ano? Ilan ang kulay ng watawat ng Pilipinas? 5.
Apat.
Apat? Sure ka na? Yun. Dahil nanalo ka ate, mayroon kang 100 pesos.
100 po.
<laughs> Ayun, pambili mo pa ate, oh. Ayaw mo na, oh.
Thank you po.
Di ba? Ano pangalan mo ate?
Thank you. Isabel po.
Isabel?
Villanueva.
May boyfriend ka na?
Opo.
Taga saan ka ate?
<laughs> Taga 13 po.
13. Ba't nandito ka sa boundary?
Uwi po kami ng Batangas.
Thank you ate, ingat kayo ha.
Thank you po.
Yun. Di ba araw ng kalayaan ngayon?
Ay, wala.
Oo. May ano lang, itatanong na ako. Mananalo ka ng 100 pag tamang sagot.
Bobo po ako.
Huwag naman, hindi walang bobo. <laughs> Ano ate? Ano?
Kumpulsa.
Yon, Gomburza. Sino yon?
Si Gomez. Mariano Gomez.
Yon?
Jose Burgos.
Ah, may isa pa.
Jacinto Zamora.
Sino?
Jacinto Zamora.
Oh, ano pangalan mo ate? Ay, nanalo ka na nga ng 100. Ayaw mo pa?
Si Jele!
Ano? Bibigay ko na lang to kay kuya. Sige.
Sa akin na.
Eh, sino ba talaga bibigay ng 100?
Ah.
Silikonin mo na, pambayad sa pamasahe.
Oh, pamasahe niyo daw to, oh. Ano pangalan mo, ate? Ah.
Iyan.
Na?